Na po nanalo ng 100,000 pesos si Alvin at ang Team Dreamers, pero syempre mas satisfying kung makapag-uwi sila ng total na 200,000 pesos. At winner din po ng 20,000 ang charity na napili nila. Ano ba yung napili ninyo, Alvin?
A Blessed Church from Cavite City.
Oh, you're from Cavite City.
Yeah.
Tiga Cavite ba kayo, Alvin?
Yes, from Naic, Cavite.
Naic, wow. Kaya po, sa ano po, sa beneficiary po nila, Alvin, kayo po makatatanggap ng 20,000 mula sa kanila. Pero ito, time for fast money muna tayo. Ngayon, si Rainier nasa likod siya, hindi na naririnig. Game ka na. Good luck. Alvin, you got this. Give me 20 seconds on the clock, please, for fast money. Okay, nag-survey kami na 100 babae, fill in the blank. Napanaginipan kong binigyan ako ni Alden Richards ng blank. Alvin, go.
Bulaklak.
Una mong naiisip kapag sinabing gabi.
Matutulog na.
Saan may nangyayaring tulakan?
Sa MRT.
Magbigay ng luto sa saging.
Banana Q.
Bakit nakikipag-usap pa rin ang isang tao sa kanyang ex?
Kasi naiisip niya yung ex niya.
Alvin, tignan natin yung mga sagot mo. Ito, ayon sa 100 babae na panaginipan kung binigyan ako ni Alden Richards ng bulaklak. Ano kaya sagot natin, survey dyan? Siyempre, una mong naiisip kapag sinabing gabi, matutulog na. Survey says, wow. Saan may nangyayaring tulakan? Sabi mo sa tren, sa MRT. Survey says, wow. Magbigay ng luto sa saging banana Q, sabi mo. Ang sabi ng survey, oh yeah. Bakit nakikipag-usap ka pa rin o isang tao sa kanya ex? Dahil naiisip pa niya. Ang sabi ng survey natin ay, oy, 113. Very, very good.
Not bad. Alright. Thank you.
Let's welcome back Rainier. Mr. Castillo.
Nasaan kayo dong?
Ito, may good news ako sa'yo, Rainier. Si Alvin got 113 points. Ibig sabihin, 87 to go. At this point, mapapanood na po ng mga manonood ang sagot ni Alvin. Give me 25 seconds on the clock, please. Nag-survey kami ng 100 babae. Sa unang tanong na to. Fill in the blank, ha? Napanaginipan kong binigyan ako ni Alden Richards ng blank.
Pera.
Una mong naiisip kapag sinabing gabi.
Dinner.
Saan may nangyayaring tulakan?
Sa concert.
Magbigay ng luto sa saging.
Pass.
Bakit nakikipag-usap ka pa rin o isang tao sa kanyang ex?
Mahal na pa rin.
Magbigay ng luto sa saging. Ano kayang pwede mga ibang luto sa saging? Saging?
Turon.
Let's go, Rainier. 87 to go. Fill in the blank. Napanaginipan kong binigyan ako ni Alden ng blank. Sabi mo, pera. Ang sabi ng ating survey ay, meron. Bulaklak, top answer. Una mong naisip pag sinabing gabi, sabi mo'y dinner. Ang sabi ng survey, Ang top answer ay madilim. Saan may nangyayaring tulakan? Ang sabi mo sa concert. Ang sabi ng survey. What? Ang top answer dito ay kapag may bigay na ayuda. Ayun ang top answer doon. Pag may bigay na ayuda, magbigay ng luto sa saging. Ang sabi mo, turon. Ang sabi ng ating survey ay, boom! Banana Q ang top answer. 24 to go, Rainier. Okay, one last. Dito na kayo sa gitna. Rainier, balik tayo rito. Bakit nakikipag-usap ka pa rin o isang tao sa kanyang ex? Ang sabi mo ay, dahil mahal pa rin. 24 points for the win. Makukuha kaya natin ito? Ang sabi ng survey ay... Woo! Ang galing! Ang galing! Ang top answer doon sa number na yun ay friends sila, friends. Yun ang top answer. Pero congratulations, Dreamers, you have won a total of 200,000 pesos. Napakahusay! <laughs> Again, maraming salamat sa inyo, Team Believers. Sana maulit. Sana maulit to. Yeah, thank you very much, Christine, Jade and Nadine. Muli, congratulations. Maraming salamat, Pilipinas. Ako po si Dingdong Dantes, araw-araw na maghahatid ng saya at papremyo. Kaya't pakihura at panalo dito sa Family Feud!